Ang mahal ng Christmas tree tapos wala pa nga tayong space sa bahay kaya ito mag-D I Y tayo ng hindi nakakaistorbo. Yung dikit sa wall na lang talaga yung pwede namin gawin na Christmas tree dito sa bahay namin para naman nga po kahit papaano ay ramdam din yung Pasko. Ilang beses na nga rin po talaga ako nagtangka mag-add or mag-check out ng Christmas tree kaya lang para sa akin medyo mahal. Kaya ito dinaan na nga lang namin sa D I Y. Isip ko nga rin pag maglalagay kami ng Christmas tree ay baka nga itumba lang ni Panda. Ang ginawa ni Jowa dyan ay nagdrawing muna ng pattern. Ayan, at ako naman nga po yung tagahawak para naman nga po may maitulong ako sa kanya. Mahirap din talaga mag Christmas tree lalo na nga kung masikip lang yung bahay mo or maliit lang dahil lalo ngang sisikip tapos magmumukhang kalat lang siya. Unang beses namin gagawa ng Christmas tree or magtatayo kumarites pero ganito nga po yung pinakauna namin Christmas tree na gagawin. Kasi sa akin medyo pricey din talaga yung malalaking Christmas tree tapos wala pang space na paglalagyan. Pero nakakatawa kasing tingnan pag may pa Christmas tree nga yung bahay mo. Sukatan na nga ni Jowa kung ano nga po yung space ng mga pako na ilalagay or di kaya screw. Kinuha ko na nga po yung mga pang-design na pwedeng ilagay doon sa aming D I Y Christmas tree. Alam nyo ba yung ganitong garland ay fifty-nine pesos lang iyan tapos limang piraso mo na ngang makukuha. May dalawang kulay ka nga ring pagpipilian dyan kumarites. Mataas pa nga sa akin yung isang garland kumarites kaya alam kong sobrang sobra nga po itong aming gagamitin. Umpisahan na nga gawin ni Jowa iyan, sabi ko sa kanya ay magkakaibang kulay yung gamitin niya para may design. Mas mapapamura ka rin talaga pag ganito nga yung gagamitin mo dahil napakarami na nga po ng fifty-nine pesos. Kayang-kaya pa magtayo ng dalawang D I Y Christmas tree. Rin naman na yung bibilhin mo ay isang piraso lang. Bola na nga rin po ito or yung mga pang-design. Kung kulang ka sa budget ay kahit hindi mo nga lagyan ng mga design kumarites ay pwedeng pwede na nga iyan. Tapos ang kagandahan pa nga nito pag itabi mo ay mabilis lang dahil wala nga po siya parang pinakakatawan niya. Pero maikabit ni Jowa yung isa, ayan dinugtong naman niya nga po yung pangalawa. Makikita nyo nga dyan kumarites sobrang haba nito sa akin. Kaya hanggang tatlong piraso lang din talaga yung magagamit mo. Yung iba abay pwede mo pang i-donate iyan sa inyong room. At ang bilis nga lang ikabit ni Jowa dahil meron na nga rin pong guide iyan. Ano nga kailangan lagyan ng pailaw yan kumarites dahil sa personal sobrang kintab ng garland na iyan. Tapos yung malambot nga siya at hindi siya yung matigas. O diba kitang-kita nyo nga dyan at mukhang Christmas tree na rin talaga pero yung nakadikit sa wall. Space, less gastos. Budgetarian ka talagang nanay ay aasa ka rin talaga sa D I Y. Bumagay lang naman siya dyan kumarites sa pinaglagyan namin. Yung spacing pala na ginawa dyan ni Jowa kumarites ay ten centimeters. Tong sakto nga lang po yung pinaka-space niya at syempre lalagyan pa naman natin iyan ng design. May mga nakita nga akong may mga pailaw pa iyan pero para sa akin ang ganda niya ng tingnan. Tingnan nyo naman kung ilang piraso pa lang yung nagagamit pero patapos na nga rin po siya. Kaya highly recommended ko rin talaga ito sa mga nanay na nagtitipid. Itong pang-design naman niya na flower kumarites Kulay pula at gold nga po iyan.
Ang i-hairpin mo lang siya dahil may kasama na nga rin po siyang clip.
Dati iniisip ko pa kung paano nilalagay yung mga design sa Christmas tree dahil wala pa nga po kami niyan. Yung pala ay i-hairpin lang iyan.
O di ba yung una namin Christmas tree ay D I Y lang din talaga.
Ma-share ko lang yung buhok ko ay straight pa din. Tulog ko na yan ng gabi pati na nga rin po tanghali, pero tingnan nyo naman abay parang bagong ligo. Di kaya parang bagong riban, pero kitang kita nyo pa rin talaga yung pagiging manipis. Na-observe ko naman dyan kumarites ay halos wala na nga pong nagkakalaglagan sa aking buhok. Kaya highly recommended ko rin talaga yung aking ginamit para dito sa aking buhok. Ko lang sa isang organizer yung mga gagamitin kong pan-design para naman nga po hindi ako mahirapan maghanap-hanap.
Una kong inayos dyan ay yung mga balls na iba't ibang kulay dahil may silver at meron nga rin po iyang gold.
Ko lang sila doon sa screw na pinaglagyan ng garland. Kayang-kaya nyo nga ito gawin kumarites dahil napakadali lang naman. Ganda na nga tingnan kahit wala pa siyang mga design. Isipin mo yung dalawang fifty-nine pesos mo ay may ganyan ka ng itsura ng garland. Pero syempre mas maganda kung lagyan natin ng mga paarte.
Napakamura lang din naman ng mga ito kumarites at ilalagay ko nga po yung link doon sa comment section.
Alam ko gusto rin talaga natin magkaroon ng mga Christmas tree pero minsan nga po ay hindi rin talaga sapat sa budget. Tapos minsan ay wala pa tayong paglalagyan na lugar kaya mas maganda na mag-D I Y na lang talaga ng ganito. After kung maisabit yung mga pabola dyan, ito naman nga pong pa-flower.
Hiwalay-hiwalay ko lang sila ng paglagay para naman nga pong maganda tingnan at malapatan lahat. Ang dali niya lang pala talaga ikabit kumarites dahil may pa-hairpin na nga po iyan.
Kaya madali lang din siyang tanggalin. Ano sa tingin nyo kumarites, lagyan pa ba natin yan ng pailaw or hindi na? Nalagyan ko rin po pala na parang papaa doon sa pinakababa. Nagtira ako ng gold na pa-flower para naman nga po pantay sila.
Alam nyo ba kung anong kulang dyan kumarites eh yung star doon sa taas?
Syempre at hahanapan natin iyan ng paglagay dyan. Tuwang-tuwa na nga po ako sa itsura niyan, pati si Jowa dahil ang ganda na nga po ng resulta.
Yung nakatapos na kami mag-D I Y pero ang dami pa talagang tirang garland at itatabi ko na nga muna ito.
Pwede pa nga ito i-donate sa room ng ating anak kung magde-decorate sila ng Christmas tree. So ito na nga po yung finished product ng ating D I Y Christmas tree na napakamura lang ng halaga. Space saver na nga rin po siya. So ayun lang muna kumarites, salamat sa panonood. Follow for more. God bless us. At sana i-share niyo na nga rin po itong aking video.